So what's up guys? Nandito nga tayo ngayon sa Rizal, sa bayan ng Rizal. So tayo ay papasok na ulit. So pagkagising, kain, ligo, then pasok. Okay, so sa mga nagtatanong nga po pala diyan kung paano kumuha ng, uh, ng, ng motor sa RUSI. So meron lang po dapat kayong ibibigay ng mga two valid I D, barangay clearance, cedula, Meralco bill, tapos proof of billing, then sa co-makers, two valid I D, barangay clearance. Ang barangay clearance po natin ay motor loan purpose. Ayun po yung ating ilalagay po dun sa ating barangay clearance para po tayo makakuha ng motor. So pagkatapos po nun, kailangan po muna <laughs> natin siyempre E C I. So ito nga po pala yung aming RUSI dito sa Rizal. Yan. Shout out sa'yo. O ay si Andrew, shout out. <clears throat> So ayan, papasok na naman tayo. Shout out nga pala kay paring Chad, yun, yung mekaniko na kinawayan natin. So ito, Barangay Antipolo na tayo. So doon po sa nag-chat po sa akin kagabi, pwede ka na po mag-direct sa Wawa. Pwede po ka namin palinisan. Dahil ikaw naman ay meron namang kakayanan na kumuha ng motor. Shout out sa'yo, Dino, ng Barangay San Diego. <clears throat> Pababa na tayo ng Antipolo. Ang lamig. Ay. Oops. Okay. Tayo. Super duper lamig. So kailangan nating agahan. Baka tayo malate. So yung mga gusto po pala magpagawa ng motor, pwede po kayong pumunta po sa Del Remedio, or kung man po kayo ay malayo at meron naman po kayong malapit na RUSI po diyan, pwede po tayo magpagawa po dyan kahit saan po dyan, sa ating RUSI branch po dyan or RUSI outlet natin dyan. Kung saan man kayo naroon, pwedeng pwede po kayong servisan ng mga taga RUSI. <clears throat> Yeah. So yung mga nagpapa-schedule po pala ng tuwing linggo sa mga <laughs> motor nila, so P M nyo lang po ako. So linggo, meron na naman po tayong gawa. Meron na naman tayong seservisan.
Error twelve ng C B R. C B R ba yun? Parang basta mga <laughs> ganun. Error twelve daw siya. So minsan naman daw ay nawawala. Tapos nagkakameron, tapos nawawala naman daw. So mas maganda kung may check pa rin natin. Oops. So ito nga pala yung B U yan na tinatawag nila. Uh, paliko-liko, no? Pwede kang bumangking-bangking yan, pero huwag mo isasagad. Huwag kang babangking dito na meron kang kasalubong, mahirap na. So syempre, dahan-dahan pa rin tayo. Ride safe pa rin tayo mga lods, mga, mga kakups. <clears throat> Mag-shortcut na ulit tayo, syempre. At mas mabilis ang daan dito sa Barangay San Lorenzo. Pasa, ito yung pasambat, pakanan, pagkanan to. Oops. Hindi ako katatawid. Dahan-dahan lang. So, shout out sa iyo mga taga-Sambat dito. Shout out. <clears throat> Dadaan na naman tayo sa thirty-seven humps. Oops, yeah. <clears throat> So, yun nga po pala yung ating parapol. Sa Sabado po natin yung gaganapin. Yun po ay Universal Bended Side Mirror. So, medyo may konting pagka-pricey ng ating side mirror na yun. Kasi yun po kadalasan din ay ginagamit sa pang show. And then, meron po tayong pa-consolation prize dun sa, hindi lang naman po yung side mirror yung ating paparapol. Siyempre, meron pa rin tayong pa-consolation prize. So, siguro, sasamahan natin ng seat cover. Ah, normal lang yung seat cover, mga kakups, ha? Pero, at least, hindi mababasa ang puwit nyo. <laughs> Ibibigay natin yan sa may mga butas na seat cover, ha? Hindi pa dun sa mga hindi pa butas ang seat cover, siyempre. <clears throat> So malay nyo, mag, sa mga may hilig dyan sa nutshell, baka tayo ay magpa-raffle din ng nutshell, no? So ayun, abang-abang na lang tayo sa mga videos, videos na ginagawa natin. Then after nyan ay magla-live tayo para naman tayo dun sa nutshell. So may, sa mga may hilig mag-nutshell diyan, so yung mga pang uh, pang barangay drive <laughs> lang na uh, helmet or city drive, yung hindi ka lalayo, siyempre bawal naman po yun sa L T O or H P G. So bawal naman po talaga. So kung malapit lang naman po kayo ang babiyahe, pwede nyo po siyang gamitin. Pero safe pa rin po dapat tayo ha. Ride safe po tayo mga kakups. <clears throat> So hataw na tayo. Oops. So maganda ang ano dito, maganda ang pamalakad din ng chairman dito kasi bawal ang maingay na pipe dito. Sa Barangay San Lorenzo to. Yan oh, Oplan Sita. Yan. Yeah. So shout out po sa inyo, Barangay San Lorenzo. <clears throat> Medyo malayo-layo pa ang biyahe natin. Siyempre, from Rizal to San Pablo tayo. Pero kaya din naman, ayos na ayos naman kasi ang daan dito. Napakabilis din naman pati ng daan dito. So yun nga po pala, meron po pala tayo mga second hand ngayon ng mga T C na panghulugan ngayon doon sa branch. So kung sino man yung gustong pumunta doon, so pwede po kayo mag-apply doon. Siyempre, dapat meron kayong ano, pagka kayo kukuha ng motor, meron kayong driver's license kaagad yan, number one, siyempre. Tapos may work tayo, may maayos na trabaho, siyempre. Tapos, ah, kung saan tayo nakatira or meron man tayong ano, ah, sariling bahay at lupa. So, mas goods kasi mas mabilis tayong mabibigyan. Tapos meron tayong ah, proof of billing, siyempre. Like Meralco bill or water bill. Yun ay kinukumpirma lang nila kung ikaw ay taga doon talaga sa barangay na yun, siyempre. Kaya meron tayong proof of billing.
So, ayan nga ho yung mga dapat nating gawin pagka tayo ay mag-apply. So, siyempre, mag-apply ka muna ng application form bago ka naman ma-C I. Then, after that, uh, yung C I na yan ay pagka kayo na-approvehan, automatic yan. Makakakuha ka agad. Pwede natin i-one day process yan, syempre. Napakabilis mag-C I ni RUSI. <clears throat> Hindi ko alam kung anong barangay ito. <laughs> Kung ano ba kadugsong ng San Lorenzo kasi ito ilagpas na tayo sa dun sa Palakpakin Lake. So, din meron din naman mga nagtatanong sa akin kung okay ba din talaga ang ano, RUSI. <clears throat> Kung tutuusin po talaga, okay po talaga si RUSI Motors. Hindi naman po talaga yan sirain. Nagiging sirain lang po siya kung ang nagamit po ay pabaya, yan, hindi chine-change oil. Siyempre, dapat yung buhay ng ating motor ay langis. So, dapat lagi natin chine-change oil yan every one thousand kilometer or every one five kilometer. Depende pa rin yan sa unit. So, uh, every one or every one month, ganan. So, siyempre, depende pa rin yan sa ating tinatakbo. Kung halimbawa naka one thousand or one five ka na, so pwede mo naman siguro palitan na kaagad kasi para mapanatili din natin na maayos ang ating makina. So, ayan. Malapit na tayo sa Pasaluyan na. So, ayun nga. <clears throat> Mapa, mga pan-tricycle or scooters, then mga pang roads, mga road sport na motor natin na RUSI ay goods naman po talaga. Goods na goods yan, basta maalaga ka. Meron nga dito kaming naging customer, twelve years na yung kanyang motor. Makinis pa din. So, di ba? Hindi pa rin nawawaba si makina. Siyempre, maalaga siya. Langis lang ang baon. At linis, siyempre, linis. Maganda pa rin malinis yung ating unit. At di pinapabayaan. Kasi minsan pagka halimbawa yung mga metal parts na yan, pagka pinabayaan mo, lalo na sa putikan, nangangalawang yan, nagmamantsa, tapos nagiging kalawang. <clears throat> Op, yan, lapit na tayo. Kunti na lang.
So dun nga pala sa motor na binalag natin, yung ating gagawin, yung T C one two five Macho na Pantra, na yung aking kaibigan na taga Qatar, ay abang-abangan lang natin yung kanyang ano, uh, yung kanyang ibibigay na mga parts. Siyempre, hindi pa naman natin kaagad mabubuo kasi pipinturahan pa nga. Eh, medyo nag-uulan pa kasi dito sa amin. So, kailangan medyo mainit at hindi dapat mahangin. Gawa ng siyempre, magpipintura tayo. Then, so siyempre, unahin muna siguro muna natin yung chassis kasi meron daw siyang gagawin doon sa makina na yun. Hindi ko tanda kung ano yung, baga, yung papapintura niya doon eh. Yung parang bato. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag eh. Nalimutan ko na. Sorry, mga sir, mga kakupso. Nasa saluyan na tayo. So, nabiyahe ako, syempre, pag meron naman tayo pag-uusapan, no, about sa mga motor na yan. So, pag may meron naman tayong mga idea, i-share natin. So, sa mga troubleshoot, so sa mga simpleng mga ano lang, mga gawa, mga D I Y, ganun. Kaya naman natin yung ibahagi, syempre, hindi naman tayo madamot kasi yung ating nalalaman naman, eh, hindi rin naman ang galing sa atin. So, ayan, eh, pinabaon din sa atin ng mga unang nagturo. So, ayun, respeto sa mga nauna. Yan. So, gabayan din syempre yung mga nagsisimula pa lang. Syempre, tulungan din naman sa mga nagkakasabayan dyan. Tulungan. Hindi yung tayo ay may pagkompetensya kasi mahirap may pagkompetensya. Mahirap din magka siraan. Halimbawa, may shop kayo, may shop din siya. So, nagkakasiraan kayo. So, siyempre, mahirap naman ganun. Dapat magbigayan. So, idea to idea. Ako, siyempre, kung yung customer ay gusto dun magpagawa, so, halimbawa naman, eh, meron naman nagawang mali yung isa at naman siya nagpagawa at sa iyo nagpunta. So, siyempre, wag mo nang siraan. Gawin mo na lang kung ano yung nararapat. Di ba? Mahirap naman yung maninira ka. Kasi, siyempre, nakakaawa din naman yung isa kasi naghahanap buhay din naman. Di ba? Minsan kasi hindi naman talaga perfecto yung mga mekaniko. So, ako ha, mekani-, as a mekaniko, hindi naman po ako totally magaling. Maalam lang. So, yun po. O, nandito na tayo sa Barangay Malubak. Malubak na kalsada. So, pasensya na kayo sa aking camera. Medyo malabo ata. <laughs> Diba? Tapos, syempre, aalog-alog yung ating camera kasi nga malubak dito. <laughs> So siguro magagawa naman siguro to, itong ano to, itong kalsada na to. Yan. Oh. O, di ba malubak. So doon tayo dadaan syempre sa hindi malubak. Ayan. Oops, yan, kita nyo naman siguro yung kalsada. Mga bitak-bitak na. Dito, marami din dito aso kaya mag-iingat tayo. So baka sabihin ng iba diyan, kaya dito ako nadaan ay naiwas sa mga checkpoint. No, hindi po. Mas malapit po yung daan dito para po para sa akin. Kasi unang-una, hindi po traffic. Kitang-kita niyo naman, hindi po siya traffic. At isa pa, wide open po siya. So ingat lang po talaga sa aso. Kasi ito yung pinakamalapit na ano sa akin na daan eh. twenty-two minutes lang. Kayang biyahihin dito. Compare mo dun sa bayan. Dadaan ka ng Santo, siyempre ng ano, uh, from Rizal, dadaan ka siyempre ng uh, West Pob, o, di ba? Uh, Talaga, Antipolo, then Biuyan, Santo Angel, San Diego, Santa Isabel, Concepcion, then dito tayo dadaan sa may Carmelite. Dadaan natin sa Carmelite, siyempre San Lucas uno, paglabas, tapos Barleta, tapos nagta-traffic pa. Napakahirap na daan doon. Lalo na pag may pasok. Siyempre, siyempre kahit motor ka, natatraffic ka pa rin doon kasi masikip ang daan. So dito talagang open na open tayo. Oh. So hindi ako nagbibigay ng paraan ha, uh, or idea na dito kayo dumaan. Dito lang talaga ako nadaan kasi nga malapit para sa akin. Kung doon ako dadaan kasi fourteen kilometers, eh dito nabawasan, naging thirteen kilometers, kaya mas goods. Yan. So shout out sa inyo mga taga Santa Maria Magdalena. Palabas na tayo dito sa school ng Santa Maria Magdalena. <clears throat> Yan si boss. Si uh, customer natin yan na may R F I. Kapatid ni Boss Christian Mission. Shout out sa inyo mga boss.
Lapit na tayo sa labasan. So, ayun nga guys, malapit na tayo dito sa labasan ng Santa Maria Magdalena. So, ang labas na po nito ay halos uh, malapit tayo sa Del Remedio. Then, sa mga gusto mag-apply, punta lang po kayo dito sa Barangay Del Remedio Outlet. Malapit lang po tayo sa Barangay Hall ng Wawa. Then, tapat po kami ng Villar's Gasoline Station. So, ayan, nasa may labasan na tayo. Siyempre, ingat pa rin tayo. Kasi nga, ay tatawid tayo siyempre. Ayan. Shout out sa inyo, mga nagagawa ng mga kuryente ngayon. So, ayan, inaayos na nila dito yung ano, mga linya ng kuryente kasi siyempre, mababa na oh. Kitang-kita nyo naman oh. Yan oh, mga wire nila. Bumaba na. Lapit na tayo. So, syempre, nakipagkwentuhan tayo, hindi natin kagad makukuha yung twenty-two minutes na yan. <laughs> Pagpasok. So, syempre, hindi man tayo malilate, syempre. Disiplina pa rin para sa sarili talaga. Lalo na sa ating trabaho, syempre, kailangan nating pumasok ng on time. So, minsan, nalilate din naman tayo. <laughs> Kasi minsan napapasarap ng tulog. <laughs> So, ayun, traffic na. So, pwede, malapit-lapit na naman tayo dito. Kunting-kunti na lang naman. Yun. Pwede naman tayong sumingit-singit dito. Oops. Dahan-dahan lang. Siyempre, traffic eh. May mga ganun, mga magko-cross-cross kayo diyan. Paano pag nagkasabayan kayo diyan? Eh, di parehas kayong matutumba or magkakabanggaan. So, ito, malapit na tayo. Iyan, Villar's Gasoline Station. Then, dito na kami. Oh, okay. Alright. Thank you for watching.